Higit 4,000 residente sa Quezon City ang nabigyan ng financial assistance at iba pang libreng serbisyo. Sa Taguig naman, nagsimula ng mag-ikot ang kanilang Love Caravan sa mga Embo Barangay. Habang sa Maynila, enjoy na ang mga young at heart nating mga lolo at lola sa libreng tour nila sa Manila Zoo. Si Joshua Garcia sa detalye.
Aabot sa 4,500 residente ng Quezon City ang nakatanggap ng tig 5,000 pisong tulong pinansyal mula sa Assistance to Individuals in Crisis Situation o AICS ng DSWD. Isinabay dito ang medical mission ng Tingog Party List kung saan may libreng check-up, laboratory, x-ray at pamimigay ng eyeglasses. May serbisyo fair din para sa mga may transaksyon sa SSS, GSIS, NBI, Philippine Statistics Office at DFA. Bukod riyan, nabigyan rin ng groceries, snack pack at iba pang regalo ang beneficiaries. Sa Quezon City pa rin, wagi naman ang Barangay Greater Lagro sa Barangay Kontra Gutom 2.0 na programa ng LGU. Tampok rito ang mga bakanteng lote na ipinapahiram ng homeowners sa lokal na pamahalaan para gawing pocket farms kung saan gulay ang karamihang itinatanim. Pabor na pabor naman ito sa mga residente, lalo't bukod sa exempted na sila sa idle land tax, ay napapakinabangan pa nila ang mga ani. Nagsimula na mag-ikot ang tinaguriang Love Caravan sa Embo Barangay sa Taguig. Iba't ibang serbisyo medikal ang dadalhin ng Mobile Health Center tulad na lang ng libreng consultations, OB-GYN services, dental care, at diagnostic at laboratory services tulad ng CBC, urinalysis, chest x-ray, ECG at ultrasound. Namamahagi rin ng libreng gamot pang maintenance at bakuna para sa mga senior citizen, buntis at iba pa. Bukod dyan, nagsagawa rin ng Love Caravan ng registration at distribution ng ID para sa persons with disabilities at mga nakatatandang residente. Nagserbisyo muna sa Barangay West Rembo ang caravan kung saan nasa 2,000 residente ang nakinabang at plano nitong dumalaw sa iba pang Embo Barangay sa mga susunod na linggo. Sa Maynila, nag-enjoy naman ang 25 lolo't lola sa libreng tour nila sa Manila Zoo. Handog ito ng Office of Senior Citizen Affairs bilang bahagi ng pagdiriwang ng Elderly Filipino Week. Ikinatuwa nila ang iba't ibang atraksyon sa zoo at game pang nakihalubilo sa ilang hayop tulad ng mga sawa, pawikan at iba pa. Joshua Garcia para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.